Magandang araw, mga kapuso. Alam nyo ba, isang app ang na-develop na malaking tulong para sa mga taong may problema sa pandinig. Ito ang Defy o Digital Expression Available for You app na dinevelop ng ilang mag-aaral ng Kapalong National High School sa Davao del Norte. Kaya ng app na ito na i-translate ang sign language. Itatapat lamang ito sa inyong kausap para malaman kung ano ang kahulugan ng kanyang ginagawang sign language. Pagkatapos ito, automatic nang matatranslate ang sign language to text o text to sign language. Makikita rin sa app ang lessons patungkol sa sign language. Balak ng mga developer ng app na dagdagan ang mga language na kaya nitong i-translate. Ako po si Paolo Villena ng Super Radyo DZBB para sa Alam Nyo Ba?